Isang putok, isang sigaw, isang lider ang bumagsak sa harap ng libo-libong estudyante sa Utah Valley University. Natigil ang lahat nang tamaan ng bala ang isa sa pinakamaimpluwensyang boses ng mga conservative sa Amerika, si Charlie Kirk, binawian ng buhay sa edad na 31. Ngayon ang tanong, sino ang salarin at bakit siya pinaslang? Pero sino nga ba si Charlie Kirk? Lumaki siya sa Chicago, anak ng isang arkitekto. Bigo siyang makapasok sa West Point, hindi rin nagtapos ng kolehiyo. Pero mula sa mga kabiguan na iyon, ipinanganak ang kanyang panawagan. Taong 2012, edad na 18, itinatag niya ang Turning Point USA, isang maliit na organisasyon na ang layunin ay ipalaganap ang conservative ideology sa kabataan. Mula sa simpleng garahe, lumobo ito hanggang sakupin ang mahigit 850 kolehiyo. Sa loob ng ilang taon, naging paborito siya ng mga right-wing media. Naging kaibigan at tagapagtanggol ni Donald Trump. Naglabas ng podcast at nagkaroon ng milyong-milyong followers. At para sa marami, siya ang mukha ng bagong henerasyon ng conservative movement. Pero hindi lahat sa kanya ay humahanga. Kilala si Charlie Kirk sa kanyang Professor's Watchlist, isang website na naglalantad ng mga liberal na professors na nagdi-discriminate sa mga conservatives na estudyante at nagsusulong ng leftist propaganda at anti-American values. Para sa iba, siya ay bayani, pero para sa mga propesor, isa siyang panganib sa kanilang kaligtasan. Sa bawat pahayag niya laban sa LGBTQ+ community, sa imigrasyon at sa radikal na kaliwa, dumarami rin ang kanyang mga kaaway. Kaya noong araw ng kanyang rally sa Utah, hindi lang mga taga-suporta niya ang naroon, nasa paligid din ang mga mata ng galit na naghihintay ng pagkakataon. Pero ang araw na iyon ay hindi lang basta isang simpleng event. Ang event sa Utah Valley University ay bahagi ng American Comeback Tour, isang serye ng mga debate at talakayan na ang layunin ay palakasing muli ang presensya ng conservative movement sa mga kolehiyo. Sa ilalim ng malaking tolda, dumating ang libo-libong mga estudyante. Marami ang naka-MAGA cap, hawak ang placard ng pagsuporta, MAGA na nangangahulugang Make America Great Again. Pero makikita rin ang presensya ng kanyang mga kritiko.
May mga sigaw ng protestang maririnig bago pa magsimula ang programa. Para kay Kirk, sanay na siya rito. Sa mga nakaraang taon, ganyan ang karaniwang mga eksena. Siya ay nakaupo sa mesa na may nakasulat, "Prove me wrong." Isang paboritong setup kung saan kinakalaban niya ang mga estudyanteng progresibo o tinatawag ding mga woke ng live at walang script. Ito ang nagpasikat sa kanya. Ito rin ang nagbigay sa kanya ng pinakamalalaking mga kaaway. At sa kalagitnaan ng kanyang rally sa Utah, isang putok ang pumunit sa katahimikan ng marami. Ayon sa ulat ng pulisya, isang sniper ang nakapwesto sa bubong ng Utah Valley University. Ginamit ang isang high-powered bolt-action rifle. Isang bala lang diretso sa entablado. Tumama sa leeg ni Charlie Kirk. Nagkagulo, sigawan, at ang mga gwardya ay naalerto pero huli na. Sa loob ng ilang minuto, idineklarang binawian na ng buhay si Charlie Kirk. Ang gunman biglang naglaho sa dilim. Nakakita sila ng CCTV footage ng isang lalaking nakaitim at tumalon mula sa bubong at tumakas. Iniwan ang sapatos, imprint ng braso at posibleng baril. Habang patuloy ang investigasyon, lumabas ang nakakagulat na detalye. May mga estudyanteng tumawa matapos ang pamamaril. Ayon sa saksi, parang natuwa pa sila, walang empathy at tila wala silang pakialam. At ngayon, isang tanong ang sumulpot. Gaano kalalim ang pagkakahati sa lipunan kung pati pagpaslang sa isang tao ay ikinagagalak ng iba? Sa media, sumabog ang debate. May mga commentator na nagbitiw ng maaanghang na salita. Isang news anchor ang tinanggal matapos sabihing baka siya rin ang nagdala nito sa kanyang sarili. Isang politiko mula sa ibang bansa ang nag-resign matapos mag-post ng pahayag na good riddance. Maging ang Kongreso ay nahati. Ang mga kakampi ni Kirk ay sumigaw ng hustisya. Ang mga kalaban nagtanong bakit siya lang ang ginawang biktima kung marami siyang sinaktan. Ang tanong ng lahat, sino ang nasa likod ng baril? Isang lone wolf o may mas malaki pang organisasyon ang nagtulak sa krimeng ito? 4 na buwan bago ang pagbaril kay Charlie Kirk, nakipagdebate si Charlie Kirk sa University of Cambridge. Pinag-usapan nila ang aborsyon, kababaihan at relihiyon. Maraming hindi sumang-ayon pero walang nag-isip na mauuwi ito sa kanyang kamatayan sa entablado. Si Sammy McDonald, isang estudyante, ang nagsabi, Political disagreement must never be a death sentence. Kahit tutol siya kay Charlie Kirk, iginiit niyang walang ideolohiya ang dapat maging kapalit ng buhay. Si Kai Bevan naman, na isang medical student, ang nakipagdebate kay Kirk at nagulat din. "Never in a million years would I have thought something like that would happen." Para sa kanya, nagsalita lang si Kirk, hindi siya nang-udyok ng karahasan. At si Archie McIntosh, isa pang estudyante, ang nagpahayag, kung patatahimikin mo sila gamit ang dahas, lalo lang silang magiging bayani. Anong mensahe ang naipapasa kapag ang salita ay pinipigil gamit ang bala? At si Tilly Middlehurst, isang feminist na nagtanong tungkol sa kababaihan at relihiyon, ang nagsabi sa libo-libong followers, "Shaken and disgusted." Para sa kanya, ang pamamaril ay hindi pagtatanggol sa politika kundi isang sakuna na nakakaapekto sa lahat. Ito ang nakakatakot na tanong, kung ang isang Charlie Kirk ay napatahimik ng bala, sino pa ang susunod? Hindi lang ito tungkol kay Charlie Kirk. Ito ay sintomas ng mas malalim na sugat. Ang Amerika, matagal nang nahahati ng politika mula pa sa panahon ni Martin Luther King at Kennedy. Political assassinations ay nag-iiwan ng sugat, pero sa kasalukuyan, ito ay mas delikado. Bakit? Una, dahil sa dami ng armas. Sa bawat 100 Amerikano, may 130 na baril. Halos kalahati ng baril sa buong mundo ay nasa kamay lang ng iisang bansa. Pangalawa, dahil sa social media. Kung dati, TV at dyaryo lang ang nagdidikta ng balita. Ngayon, ang Facebook at X ang nagbubuhos ng galit sa loob ng ilang segundo. Bago pa man makapagsimula ang investigasyon, may mga teorya na ang nagkalat. May mga nagsasabi na gawa ng mga leftist na grupo at may ilang nagsasabi na inside job mula sa right-wing community. Walang pruweba at puro haka-haka pa lamang pero laganap. Pangatlo, mismong ang Pangulong si Donald Trump na ang nagsabing "This is war." Sinisisi niya ang mga leftist kahit wala pang ebidensya. Pero para sa kanyang mga taga-suporta, ito ay isang utos. At para sa mga kritiko, ito ay gasolina sa apoy. At dito pumapasok ang tanong, kung ganito ang reaksyon, papunta ba ang bansang Amerika sa isa pang yugto ng political violence? May mga ekspertong nagsasabi, kung hindi ito maaawat, ito ay hindi lang banta sa demokrasya ng Amerika, banta ito sa buong mundo.
At kung ang pinakamakapangyarihang bansa ay lumubog sa gulo, sino ang ligtas? Isang putok, isang tao, pero ang epekto ay parang lindol na yumanig sa buong mundo. Si Charlie Kirk para sa iilan ay isang bayani, pero para sa iba, siya ay isang halimaw. Pero ang malinaw, ang kanyang kamatayan ay hindi simpleng pagtatapos. Ito ay simula ng mas malalim na tanong. Totoo ba ang sinasabi ng iba na ito ay simpleng lone wolf o senyales ito ng isang digmaang politikal na matagal nang nakatago at ngayon lamang sumabog? Ikaw, ano ang palagay mo? Martir ba si Charlie Kirk o babala siya ng mas malaking delubyo? Mag-iwan ng komento, sabihin ang totoo mong iniisip at kung gusto mong malaman ang susunod pang mga misteryo, gumising sa ating panahon at mag-subscribe dahil ang susunod na putok baka hindi lang sa entablado, baka sa mismong kinabukasan na ng isang bansa.